Nang ang tagapaglingkod na si Esteban ay binato hanggang sa mamatay, isang kabataang lalaki na nagngangalang Saulo ang nag-iisip na ang pagkamatay ni Esteban ay tama lang dahil sa ginawa niya. Ang pagpatay kay Esteban ay tamang desisyon para sa Diyos. Ang mga taong walang saysay ay dapat parusahan sa pangalan ng Diyos. Pagkatapos noon, Sinubukan ni Saulo na sirain ang simbahan kung saan nagtitipon ang mga mananampalataya kay Jesus. Pagkatapos ay nagbahay-bahay siya. Hinahanap ang mga taong naniniwala kay Jesus at ipinakukulong niya silang lahat. Hanapin ang bawat isa sa kanila na naniniwala kay Jesus. Silang lahat, ipakulong silang lahat. Isang araw, papunta si Saulo sa Damascus para hulihin ang mga mananampalataya kay Jesus. Ang mga naniniwala kay Jesus ay kumakalat hanggang sa Damascus. Ang mga taong ito na lumapastangan sa pangalan ng Diyos. Pupunta ako hanggang sa dulo ng daigdig at ipahuli ko silang lahat. <laughs> ah, ano ito? Isang maliwanag na sikat mula sa langit ang lumiwanag kay Saulo. Hindi! Ah, ano itong napakaliwanag na ito? Ah! Si Saulo ay natumba sa lupa at nakarinig ng isang tinig mula sa langit. Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Ha? Sino? Sino kayo, Panginoon? Ako si Jesus na inuusig mo mula ngayon. Makinig kang mabuti sa aking sasabihin tumayo ka at pumasok sa lungsod. At duoy, sasabihin ko sa iyo kung ano ang dapat mong gawin. Tumayo si Saulo mula sa lupa at idinilat ang kanyang mga mata. Ngunit hindi siya makakita na para nabulag siya. Kaya hinawakan ng mga tao si Saulo sa kamay at dinala siya sa lungsod ng Damasco. Sa Damasco, ay may isang alagad na ang pangalay Ananias. Tinawag siya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang pangitain. Ananias, Ananias, Ananias. Po, Panginoon, magsalita po kayo. Bumangon ka ngayon, pumunta ka sa sambahayan ni Judas at hanapin ang isang lalaking taga-Tarso na ang pangalay Saulo. Pagkatapos ay ipatong mo ang iyong mga kamay sa kanya at sabihin mo sa kanya kung ano ang dapat na susunod niyang gagawin. Saulo? Si Saulo ay isang taong nanguusig at nagkukulong sa amin na naniniwala kay Jesus. Pero tutulungan ko po. Ananias, binago ko na siya kaya huwag kang matakot at umalis ka na. Opo, Panginoon. Masusunod po. Oy! May tao po ba? Mayroon bang sinuman dito na ang pangalan ay Saulo? Ako! Ako si Saulo! Kapatid na Saulo, sinabi sa akin ni Jesus na hanapin ka at sabi ng pinapasabi niya sa'yo. Ah! Ganun po ba? Kung ganun, ikaw po palang sinasabi ni Jesus. Opo, idilat mo na ngayon ang iyong mga mata at makakakita kang muli sa pangalan ni Yeso Kristo. Makakakita ulit? Ah, nakakakita na ako Nakakakita na ako talaga Namulat ko na ulit ang mga mata ko Nakikita ko nang nasa harap ko Si Saulo ay nabautismuhan habang kasama siya ng mga alagad at habang nakikinig siya sa mabuting balita, napuspos siya ng banal na espiritu. Ha? Namatay pala si Jesus para sa taong katulad ko. Pagkatapos, Nagsimulang pumunta si Saulo sa iba't ibang sinagoga at ipinangaral na si Jesus ang anak ng Diyos. Maniwala kayo sa Panginoong Jesus. Si Jesus ang anak ng Diyos na naparito para iligtas tayo. Maniwala kayo kay Jesus. Mga kapatid! Matapos makakilala kay Jesus si Saulo, na dating umusig sa mga naniniwala kay Jesus, nagbago at naging mabuting tao siya at ipinangaral si Jesus.